Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. This is Leya's Vlog. So for today's video mga guys, di ba nung nakaraan nag-update ako about dun sa isang hotel na gigibain. So ngayon, andito ulit ako sa city. Ngayon ulit nagkaroon ng time. Tra- itatry ko tomorrow morning kung makapunta ako dito kasi mas maganda yung umaga kasi mas malinaw. So ayan po, andito ako ngayon. Ayan yung likod guys. And ipapakita ko sa inyo ngayon yung ginagawa nilang pagtibag sa hotel na to, sa Azure Hotel. Okay? Panoorin nyo na guys! Ito yung harang nila guys. Ayan. Kung makikita nyo, ganyan ang ginagawa nilang pagharang sa mga tinitibag nilang building. So, kung nakikita nyo, ayan yung update guys. Sinisimulan na nila and mukhang magtatagal. Aabutin siguro to ng mga isa't kalahating buwan kasi napakalaki ng hotel na to. Hindi katulad nung una nilang giniba. Maliit lang kasi yun eh. Ito, one hundred forty-three rooms. So, kung tititigan yung mabuti, ganyan nila ginigiba yung mga building dito. And napaka-high-tech guys. Kitang-kita dito sa likod. Ayan yung mga tambak nila. Ayan. Ayan yung tambak. And hanggang dun yung may harang nila. So, nakasarado yata yung McDonald's. Ayan nga, nakasarado. Ayan yung McDonald's. Pero yung K F C, andun banda, bukas yun. Bukas daw, sabi nila. So, ito yan. Ayan yung harang nila, guys. Galing nila, guys, oh. Tingnan nyo naman. Ah, napaka-high-tech talaga. Ito yung, yan yung sasakyan. And then, ito yung ginagamit nilang pantibag. Kakaawa din yung mga may-ari ng building na to, guys. Kasi syempre, lugi na sila. And yung mga katabing building, guys, automatic sarado yan. Yan o. Kahit may mga nakabukas yan, kasi dito automatic paggabi nakabukas na kasi yan eh. Kaya lang, sarado talaga yan kasi nga hinarangan nila yung pinakadaan.
Nandito tayo, nakatungtong tayo sa ano guys. Ayan, katapak tayo sa ano, bato. Para medyo mataas-taas. And pagmasdan yung mabuti ang paggiba nila ng building dito. Kahapon, umulan, tsaka nung isang araw, siguro na-stop yung pag-demolish nila, yung paggiba nila nito. Kasi nga syempre, maulan, delikado din. At saka malakas yung ulan kahapon guys ha, grabe. So hindi din ako makakapunta kasi nga napaka-delikado. And tomorrow, tatry natin bukas ng umaga. Para mas maganda, mas kitang-kita guys. Ayan yung McDonald's, ayan, andyan. Doon yung K F C. Kaharap kasi nila to yung Azure Hotel, ayan. And then wala pa sila sa one-third. Nagsisimula pa lang sila kasi sobrang hirap gibain ito guys. And napakadaming rooms. Saka talagang inuuna nila sa tuktok kasi nga syempre delikado. Kaya pala sila nagtambak nito guys, yung yan, ito. Ang purpose kasi pala nila is para maabot nito. Kasi yung haba niya, yung haba nung ano nila is hindi abot. Kasi napakataas ng building na yan, eh, napakataas ng hotel na yan guys. So hindi abot nito, nung pang-demolish nila na yan. Ano bang tawag dyan? Hindi ko kasi alam tawag dyan guys. So ang ginawa nila, nagtambak sila guys. Ayan, ang, ang, ang lawak niyan, ang, ang dami niyan tinambak na yan guys. Naghakot ng lalaking truck. So ayan, ginamitan nila, ng, nagtambak sila ng maraming ano, lupa, uh, mga buha-buhangin yan, ganyan. So ayan, kasi nga ang purpose is para ma, makasa, maka, maka ano tong pang, itong sasakyan na to na panggiba nila. So ayun, yan ang pinaka-purpose niyan guys. Kasi nga kung sa mismong ground floor lang talaga siya, ibig sabihin hindi maaabot nito. Sobrang taas. Ang maabot lang niya is yung mga middle, ganyan. Pero yung pinakatuktok, syempre hindi nila maaabot. Kaya ang ginawa nilang paraan is nagtambak sila nito mga ano, lupa-lupa, buhangin yan. Yun yung pinaka-purpose. Kaya pala, eh, napakagrabe ng ano nila dito. Oh. Yan guys, oh, yung pinaka harang, di ba? Napaka-safety talaga. Ang nakakatakot lang dito is yung syempre mga katabing building, ayan. Napakatataas, pero wala naman nang naging damage dyan. Walang ano, hindi siya naapektuhan. Ito kasi, nung unang Lindol, itong Azure Hotel is nagkaroon na siya ng mga ano, crack-crack, siguro yung findings nga na for renovation, ganon. Ngayon, nag-second earthquake ulit ng napakalakas nung madaling araw nga. Ayan, naapektuhan na naman siya, kaya hindi na siya pasok sa renovation ng mga building, kaya ang naging action is i-demolish na rin guys. May nakikita naman akong ibang naglalakad-lakad. Eh, try natin dito. May mga naka-ready sila ditong ano, ayan, mga ano ng bombero, mga ganyan. So dito, ayan, grabe talaga kita-kita pala dito guys sa likod ko. Ano, nakakatakot. Grabe yung tambak nila guys, oh, as in. Naka-ready silang ano ng, di ba sa, ayun oh, so bale yung twenty-five euro, oo, bombero na ano. Kasi, ginagamitan po nila ng tubig. Ayun, nakakonekta pala yung ano ng tubig ng bombero sa sasakyan na yun. And then, kasi nga, parang may lumabas na tubig doon. Ayun. Kasi kailangan nilang basa-basahin yan kasi sobrang tuyo niya, guys. Ayan, nakikita niyo yung tubig. Ayun, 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 ayun. So, sobrang dry kasi niyan. Tuyong-tuyo. Kailangan palambutin nila ng kaunti yung mga bawat piraso, bawat ano ng building. Galing talaga nila dito, guys. Kalain nyo. Napakagaling mag-isip ng mga Taiwanese. Ayan. So, kasi nung una, nagtataka ako talaga bakit mayroong tubig na lumalabas doon sa pang ano nila. Yung pala, ginagamitan nila ng ano ng sa bombero. So, ayan. Nakikita niyo naman yung tubig niya, guys. Ayan, ayan. Ito pala yung part na nagigiba nila. So, ibig sabihin talagang wala pa siya sa one-third, guys. Hindi ko alam kung yung banda, ito yung isang building na to is ah, kadamay siya or ito lang talagang Azure Hotel. Kasi ibang building ata yan eh. Ibang building na to yung nasa likod. Hindi ko lang alam kung may crack-crack din siya o may problema. Malalaman natin kung matapos na itong Azure Hotel, guys. So, ito yung McDonald's, oh. Sarado. Hindi sila nag-open. And, ito pala yung nakikita kong isang umiilaw. Ayan guys, oh. Yung nakatutok doon.
Ito yung ginagamit nila na itinututok nila na ilaw. Doon sa, yan, sa ginigiba nila. Ang galing, as in. Nakakamangha. Yan, yan. Napaka-high-tech talaga ng mga Taiwanese. So, ayan na nga guys, nakikita nyo sa ating likuran yung paggiba nila sa Azure Hotel, and di natin alam kung hanggang ano aabutin to ng isang buwan ba or mahigit dalawang buwan, ganyan. Kasi napakalaki ng hotel na to. And kasi yung common na inaano nila, yung dinemolish nila ng mga nakaraan, halos inabot lang ng two weeks. So, eh, eto, malaki to kasi yon hindi naman ganun kalakihan. Baka abutin to ng mga mahigit kulang-kulang dalawang buwan guys. Ayan. Ganyan yung paraan nila ng pag-demolish guys. So update update ko na lang kayo ulit guys. And ako'y uuwi na dahil may pasok pa tayo. Bukas itatry ko kung makapunta ako. And i-update ko ulit kayo guys. Uh, abangan nyo lang. Uh, manood lang kayo and patuloy lang yung pag-subscribe nyo sa akin. Pagsubaybay. Thank you sa suporta guys. Uh, sana ma-reach ko na ulit ang requirements ni, ni Lolo YouTube guys. Kailangan ko ulit ma-monetize guys. Please, I need your help guys. So ayan, thank you for watching guys. I hope nag-enjoy po kayo. Salamat. Bye-bye. God bless us po. Update, update lang guys ha.